Dalawang napakalaking swimming pool ang bumungad. Ang tubig ay kulay berde na dahil sa algae, at ang mga dingding ay puno ng kalawang. Amoy amag ang hangin, at ang katahimikan ay nakakapanghinayang. Ito ang base ni Wei Junyan, isang lugar na dapat sana'y nagbibigay ng kaligtasan, pero sa halip ay puno ng takot at pag-aalinlangan. Makikita si Bao na nagtatanong sa isang lalaki kung saan nagpunta ang kanilang boss na si Wei Junyan. Sumagot naman ang lalaki na hindi niya alam. Tanong naman ng lalaki, wala ka bang tiwala sa kanya? Mabilis namang tumugon si Bao, hindi, hindi naman sa ganoon, pero naririto na tayong lahat. Tugon naman ng lalaki, dahil ba hindi niya nakikita si Wei nitong mga nakaraang araw. Makikita naman ang isang swimming pool na walang laman, inookupahan ng ilan sa kanilang mga kasamahan. Sambit naman ng lalaki sa kanyang likuran, huwag ka namang maging seryoso, bro. Ano pa ba ang gusto mong gawin? Ikaw ay ligtas na nanunuluyan sa lugar na ito sa ilalim ng kanyang pamumuno. Maghintay ka lang, alam kong may sariling plano si Boss Wei para sa atin. Napangiti naman si Bao sabay sabing, tama ka, bro, pero ano ba talaga ang kanyang plano? Seryoso, gusto ko lang malaman kahit konti. Seryosong tumugon naman ang lalaki, huwag ka ng maraming tanong, at gawin na lang natin ang utos niya. Ano pa ba ang gusto mo? May pagkain naman tayo, may tubig. Ano pa ang kailangan mo? Muling nagsalita ang isang lalaki, wika nito, pero alam ko may ilang binhi ng gulay si boss, baka sa susunod mayroon na rin tayong sariwang gulay. Natuwa naman ang isang lalaki sa kanyang narinig. Hindi na nila napansin si Bao na papaalis. Sa pagpapatuloy, pumasok si Bao sa isang silid at nagwika, nakabalik na ako. Masayang tanong naman ni Fa, may nakuha ka bang kapakipakinabang na impormasyon? May paiyang tugon naman si Bao, wala, wala rin siya rito, at hindi rin nila alam kung nasaan siya ngayon. Isang babae na nakahod ang makikita sa isang sulok, ito pala si Luankyo. Tanong nito, wala siya rito. Ano naman kaya ang ginagawa ng hinayupak na iyon? Nag-aalinlangang nagsalita si Fa, Sis Luankyo, hindi tayo dapat magpadalos-dalos. Ang dalawang magkasintahang iyon ay pinagkakatiwalaang tauhan ni Wei Junyan, kaya hindi na niya naituloy ang kanyang sasabihin nang magsalita si Luankyo, hindi naman problema iyon, ako ang bahala kaya huwag kang mag-alala, anito, kampante. Bulalas naman ni Bao, ano bang pinag-aalala mo? Hindi ba ikaw pa nga itong natuwa nang mapatay natin sila? Osel ni Fa, ano bang sinasabi mo? Hindi ako ganoong tao, sambit pa nito kay Luankyo, pero pinatay mo sila ng magkasabay.
Napakahusay mo talaga. Napatawa naman si Luenkyo at sumagot, ano? Kabaliwan, malayo pa ako sa inaasahan mo, sabay hagalpak ng tawa. Matapos noon, tinanong niya ang dalawa kung may ideya ba ang mga ito kung paano mapapatay si Wei Junyan. Mabilis namang sumagot si Bao, hindi ko alam. Ano ang plano natin? Paliwanag naman ni Luenkyo, ang magtrabaho para kay Wei Junyan ay masyadong delikado, kaya dumistansya muna kayo sa akin. Sambulat namang sagot ni Bao, sis, huwag kang magsalita ng ganyan. Pinagkakatiwalaan ka namin. Dagdag ni Fa, totoo iyon. Si Wei ay nangunguha ng supply at pinag-aaway-away ang mga survivor upang patayin ang isa't isa. Hindi naman natin masasabi kung ano ang mangyayari kung patuloy kaming magtrabaho para sa kanya. Bakit hindi na lang tayo gumawa ng isang paraan? Nakangiting sagot naman ni Luenkyo, sige, kung ganoon, dahil ito ang gusto ninyo, gagawa tayo ng paraan. Osel naman ni Bao, hahaha. Gagawa tayo ng isang bagay na hindi niya inaasahan. Bulalas naman ni Fa, pag nagawa natin iyon, sigurado mas magiging maayos na ang ating kalagayan. Napangiti naman si Luenkyo, at sinabi sa kanyang sarili. Hindi ko akalain aabot sa ganito. Noon ako ang gusto niyang patayin, ngayon, maiiba na ang sitwasyon, kami naman ang magiging kalaban mo, Wei. Napaka-ironic. Samantala, makikita naman si Wei na naglalakad sa isang hallway, hawak ang kanyang sugatang braso, at ang bawat hakbang niya ay nag-iiwan ng bahid ng dugo sa sahig. Gulat ang mababakas sa mukha nito ng isang lalaki ang lumabas sa isang pinto at nagwika, "Eh, Boss Wei, ano nang?" Hindi na natuloy ang sasabihin nito nang bigla siyang atakihin ni Wei gamit ang isang kutsilyo na agad namang ikinasawi nito. Matapos noon, makikita na si Wei ay nasa isang comfort room sa harapan ng isang salamin. Sambit nito sa kanyang isipan, hindi ko hahayaan ang kahit sino mang makita ako, lalo na ngayon. Dagdag pa nito habang nililinas ang kanyang sugat, matinding hirap ang pinagdaanan ko bago ako makarating sa kung ano ako ngayon, at hindi ko hahayaan masira lang ito ng ganoon na lang. Nagsawa na ako. Tingin ng lahat sa akin noon ay isang mababang uri ng nilalang, at ngayon kontrolado ko na ang lahat, walang sino man ang makakapigil sa akin. Sambit nito sa kanyang isipan habang binibendahan ang sarili nitong sugat at bakas sa kanyang mukha ang matinding galit. Sambit pa niya sa kanyang isipan, ang baliw na bastardong iyon, pagpipira-pirasuhin ko siya.
Ilang sandali pa nang matapos niyang gamutin ang kanyang sugat, siya ay napahiga sa sahig. Napasabi na, magiging ayos lang ang lahat, kailangan ko munang magbigay ng utos sa mga tao sa ibaba, pagkatapos ay magpapahinga muna ako. Halata sa mukha nito ang pagkabalisa at panlulumo. Dagdag pa niya, kung ako ay makarecover, hindi, bukas tatawagan ko ang lahat upang maghayganti sa bastardong iyon. Hihikayatin ko ang mga tanga sa baba upang mabawasan na rin ang problema sa supply. Kung gagawin ko iyon, para na akong pamukol ng isang bato sa dalawang ibon. At walang sino man ang makakaagaw ng College City sa akin. Ito ay sa akin lang, sa akin. Anito, may mataas na tinig at galit na ekspresyon. Subalit, magkahalong takot at pangamba ang makikita sa kanyang mukha ng isang lalaki ang nagsalita, wika nito, ah, ganoon pala. Mababakas naman sa mukha ni Wei ang matinding takot nang makita niya si Mo pala ay nasa kanyang likuran, dumaan sa bukas na bintana, at nakikinig sa mga sinabi niya. Sambit pa nito, sa tingin ko napakahirap mo talagang hanapin, hari ng College City. Ayos na ayos, walang kahirap-hirap. Mabilis namang napatakbo si Wei sa pinto upang tumakas, napansin naman ito ni Mo. Mabilis niyang ginamit ang kanyang abilidad upang isara ang pinto na naging dahilan ng pagtama ng mukha ni Wei sa pinto. Naisip naman ni Mo na malaki na ang inunlad ng kanyang spiritual tentacles, mula nang siya ay nagsanay. Tanong naman ng nagtatakang si Wei, anong nangyari? Paano mo nagawa iyon? Sambit nito habang hawak ang nagdudugong bibig. Bulalas na sagot naman ni Mo, hindi mo na kailangan malaman pa, dahil mamamatay ka na. Sabay handa ng kanyang dagger at takbo palapit kay Wei. Ganoon din ang ginawa nito. Samantala, tinanong ni Luan Q sina Fa at Bao kung may narinig ba silang ingay. Agad namang sumagot si Bao, ingay. Anong ingay? Napatakbo naman si Luan Q sa isang hagdan paitaas at sinabihan ang dalawa na manatili lang sa kanilang posisyon. Napasigaw naman si Fa, sis, saan ka pupunta? Habang tumatakbo paitaas, naisip ni Luan Q na ito ay hindi galing sa mga survivor at wala nang naglalakad pa sa ganitong oras ng gabi. Dagdag pa niya sa kanyang isipan na baka ito ay nagmumula sa isang laban, pero sino? Tanong ito sa sarili ng may pag-aalala. Nang makarating sa isang pinto, madidinig ang malalakas na kalabog mula sa loob. Wika ni Luan Q sa kanyang isipan, sino ang taong tatagal sa mga pag-atake ni Wei?
Sino siya? Sa matinding kuryusidad, bahagya siyang sumilip sa pinto. Nanlaki ang mga mata ni Luan Kyo sa kanyang nakita. Siya iyon, wika niya. Nakita niya si Mo na nakatayo sa harap ng napaupong si Wei. Dagdag pa ng nagtatakang si Luan Kyo, paano? Anong uri ng kapalaran ang nagdala sa kanila rito? Samantala, makikita sa mukha ni Wei ang pagod at pagtataka. Bizet, bakit hindi ko siya magawang tamaan? Paano naging posible ito? Wika nito sa kanyang isipan. Nakangiting ininsulto siya ni Mo, para lang akong nag-flush ng toilet. Mamamatay ka ngayong gabi, anito, nakangiti pa rin. Dahil sa sinabi ni Mo, naiinis at mabilis na tumalon si Wei, handa nang umatake. Putik ka, sigaw nito. Naging seryoso naman si Mo at sinabing, naughty boy. Ginamit niya ang kanyang espiritual na tentacles upang pabagalin ang kilos ni Wei. Dahil dito, mabilis niyang naiwasan ang pag-atake nito. Nagtaka naman si Wei dahil muli siyang nagmintes. Nanlaki ang mga mata niya at kinabahan nang makita niyang papalapit na ang matalas na dagger ni Mo sa kanyang leeg. Ginamit ni Mo ang baliktad na dagger sa pagsampal ng malakas kay Wei. Pagkatapos ng ilang sandali, sinampal ulit siya ni Mo. Dahil dito, napaatras na lamang si Wei, ngunit hindi siya makalayo dahil sa hindi niya nakikitang espiritual na tentacles ni Mo. Paulit-ulit na dumapo sa mukha niya ang nakabaliktad na dagger ni Mo. Habang nangyayari ito, sinasampal niya ako ng paulit-ulit. Hindi, imposible. Ako ang hari ng College University. Walang sino man ang mas malakas pa sa akin. Sambit ni Wei. Matapos noon, natumba siya at tumama ng malakas ang kanyang likod sa pader. Huwag kang lalapit, sigaw nito kay Mo, lamog at namamaga na ang mukha. Muling sinabi ni Wei kay Mo, binabalaan kita, huwag kang lalapit. Habang binubuksan ang pinto, sumalubong sa kanya ang nakatayong si Luan Kyo, may seryosong ekspresyon. Nagtatakang tanong ni Wei, ikaw, Bizet, bakit narito ka? Sinagot naman ito ni Luan Kyo ng isang pag-atake. Naiwasan naman ito ni Wei, subalit tinamaan pa rin ang kanyang mata. Nagngitngit siya sa galit at sinabing, narito ka rin para patayin ako. Bizet, papatayin ko kayong dalawa. Hindi rin naman ako mabubuhay kaya sisiguraduhin kong mamamatay ka kasama ko. Mabilis siyang umatake kay Luan Kyo, na madali namang naiwasan nito gamit ang kanyang abilidad. Matapos noon, tumagos ang dagger sa kanyang likuran, isang pag-atake mula kay Mo na hindi niya inaasahan.
Doon natapos ang kanyang buhay. Sandaling natulala si Luan Kyo sa nangyari. Ilang sandali pa, dumating din sina Lian at Shayna. Tapos na, wika ni Mo. Narito rin kayong dalawa, bulalas ni Luan Kyo. Dumating rin sina Fa at Bao. Sis, sambit ng nag-aalalang si Fa. Bro Mo, narito ka. Wika naman ni Bao. Nilapitan ng dalawa ang bangkay ni Wei. Namatay na siya ng ganoon lang. Tanong ni Fa. Makikita naman ang seryosong mukha ni Luan Kyo. Sumagi naman sa isip ni Mo, si Luan Kyo at ang dalawang lalaking ito ay narito rin. Interesante, nagkunwari lang pala siyang umalis sa hospital, tapos sumama siya sa dalawa upang mabilis na makarating sa kinaroroonan ni Wei. Nagtatakang tanong ni Luan Kyo kay Mo, bakit mo siya nilabanan? Habang makikita naman sina Fa at Bao na inaalis ang maskara ni Wei, mabilis namang sinagot ni Mo ang tanong ni Luan Kyo at sinabing, nagkataon lang, at naparito ako upang ayusin ang mga bagay-bagay. Bakit nga pala kayo narito? Balik na tanong ni Mo. Nagulat ang dalawa sa mukha ni Wei na mukhang kuneho. Seryoso namang sumagot si Luan Kyo, sumama ako kina Fa at Bao upang patayin si Wei at agawin ang kanyang base, pero naunahan mo ako. Tugon naman ni Mo, so ang ibig mong sabihin ay naagawan ko kayo, ganoon ba? Wika nito na may pilit ng ngiti. Napatawa naman si Luan Kyo sa reaksyon ni Mo. Matapos noon, ipinaliwanag ni Luan Kyo na maaari pa rin silang matalo kahit gumawa sila ng isang sorpresang pag-atake kay Wei. Sa katunayan, nang malaman ni Wei na si Luan Kyo ay may special ability power, inalok niya ito upang magtrabaho para sa kanya. Pero matapos tanggihan ito, gusto siyang patayin ni Wei dahil naisip nitong si Luan Kyo ay magiging hadlang sa kanyang mga plano. Sumagi naman sa isip ni Mo na si Wei ay isang taong makitid ang pag-iisip. Gusto niyang siya lang ang nag-iisang taong may espesyal na abilidad upang magawa niya ang kanyang plano, at kung magkagayon, ang ibang survivor team ay kukonsiderhin siyang isang tagapagligtas. Matapos ang kanyang pag-iisip, tinanong niya sina Fa at Bao kung sila ba ay isa ng grupo ni Luan Kyo. Nakangiting sumang-ayon ang dalawa. Tanong naman ni Luan Kyo kay Mo nang may seryosong ekspresyon, ano na ang susunod na gagawin mo? Nasa iyo na kung kukunin mo ang kanyang mga supply. Mabilis namang sumagot si Mo, kalimutan mo na ang mga iyon. Ang kanyang mga supply ay nakolekta sa pamamagitan ng pananakot at pangloloko.
Bahagyang lumapit si Luan Kyo sa kanya at tinawag ang kanyang pangalan. Tinanong naman ni Mo kung may problema pa ba. Namula naman ang mukha ni Luan Kyo at sumagot, wala naman. Bakit hindi na lang kayo magpalipas ng gabi rito? Nagtataka naman si Mo sa sinabi nito. Habang pinagmamasdan si Mo, sinambit ni Luan Kyo, maaari ba? Napatingin sina Fa at Bao kay Luan Kyo dahil sa sinabi nito kay Mo, nagtaka naman si Luan Kyo sa reaksyon ng dalawa. Sabay tanong, bakit? Naging mas defensive ito, at sinabi, hindi sa ganun mali kayo ng iniisip. Anito, namumula. Dagdag pa niyang, medyo nataranta at nauutal, masyado pang madilim at baka napagod ka, dahil nagawa mong patayin si Wei, kaya gusto ko sanang matulog ka kasama ko, hindi, ang ibig kong sabihin ay matulog ka rito ngayong gabi. Nasabi naman niya sa kanyang isip, ano ba ang pinagsasabi ko? Pumayag naman si Mo, at sinabing sila ay magpapahinga rito ngayong gabi pero kailangan nilang magpatuloy bukas. Napangiti naman si Luan Kyo sa narinig. Sa isang locker room sa parehong gusali, nagsalita si Luan Kyo, medyo maliit ito pero, ayos na rin pagpahingahan ngayong gabi. Sabihin mo lang sa akin kung mayroon ka pang kailangan. Maikling tugon naman ni Mo, ayos lang, nakuha ko na. Paalis na sana si Luan Kyo nang nagsalita si Mo, sandali, muntik ko nang makalimutan, may gusto akong ipagawa sa iyo. Nanlaki naman ang mga mata ni Luan Kyo sa gustong ipagawa ni Mo. Paliwanag ni Mo, mayroong dalawang babae na naiwan sa library, pwede bang iligtas mo sila, kung maayos na ang lahat rito? Pinatay namin ang lahat ng zombie sa daan mula roon, kaya sa tingin ko wala nang panganib sa daan. Malungkot na sumagot si Luan Kyo, yun lang ba? Okay, tatandaan ko iyon. Makikita naman sa kanyang mukha ang pamumula at pagkadismaya. Napansin naman ni Mo ang reaksyon nito at nagtanong, ano? Mukhang hindi ka masaya. Napatalikod naman si Luan Kyo at bumulong, buwizet. Nang makalabas ng pinto, nagpaalam na ito kay Mo at dahan-dahan sinara ang pinto. Matapos noon, makikita sina Shayna at Lian na masayang magkahawak kamay. Sabi ni Shayna nang may masayang tinig, sis, tara. Baka makahanap tayo ng kayamanan. Napangiti naman si Mo sa narinig at sinabing, kabaliwan. Anong kayamanan ang makikita ninyo sa loob ng maliit na locker room na ito? Nang isang kasuotan ang hinagis sa kanyang mukha, mabilis naman niya itong tinanggal. Isa pala itong swimwear. Napagtanto naman ni Mo na nasa women's locker room sila, at bakas sa mukha nito ang pagtataka. Wika naman ni Shayna kay Lian habang sila ay naghahalongkat sa locker, wow, sigurado magugustuhan ni Mo ang isang ito. Sagot naman ni Lian, sige, akin naman ang isang ito.
Matapos nilang makapili, sinabihan ni Shayna si Mo na tumalikod dahil sila ay magpapalit ng damit. Sagot naman nito, bakit pa? Hindi ba ako naman ang palaging nagpapalit ng damit ninyo? Nainis naman si Shayna sa sagot ni Mo at namula ang kanyang mukha. Sambit naman ni Lian, huwag kang masyadong cheeky, Ling Mo. Dahil dito, nahiya naman si Mo at napapikit. Sige, sige na, hindi ko kayo titingnan, okay. Matapos noon makikita ang dalawa na magkahawak bisig, sinabi ni Shayna, Lian, hubarin natin ang damit ng isa't isa, okay. Habang naghuhubad, usal ni Lian, Shayna, huwag ka namang masyadong lumapit sa akin. Tugon naman ni Shayna, ho ho ho, napakalambot mo naman, Lian. Tugon naman ni Lian, bakit mo hinahawakan ang ano ko? Aroy, ano naman iyon? Makikita namang nakatalikod si Mo, nakapikit at namumula ang mukha. Bulalas nito, hey, nagpapalit ba kayo ng damit? Mabilis namang sumagot si Lian, tapos na. Sabay hagis ng kanyang stocking kay Mo. Pinagsabihan naman ni Mo si Shayna na huwag ihagis ang stocking kung saan-saan, at tinanong din niya ang mga ito kung ano ang suot nila ngayon. Sabi ni Shayna habang nilulugay ang kanyang buhok, bagay ba? Mukhang natulala ka ha. Wika pa ni Lian, nagustuhan mo ba, Ling Mo? Makikitang nagsuot pala ng sexy swimsuit ang dalawa. Napaigam naman si Mo at sinabing, ayos naman, masyado lang itong. Hindi na naituloy ang kanyang sasabihin nang bigla siyang itulak ni Shayna. Napaupo naman si Mo dahil doon at nagtanong, ano? Nilapitan naman ito ni Shayna at sinabing, Ling Mo, ang babaeng iyon, gusto niyang manatili ka rito kasama niya. Nakangiting sagot naman ni Mo, bakit mo nasabi iyan? Hindi rin naman ako papayag. Tanong naman ni Shayna, namumula, eh, bakit? Ho ho, siguro dahil sa amin dalawa ni Lian. Sambit pa ni Shayna, nakangiti, at makikitang nakayakap na ang dalawa kay Mo. Sagot naman ni Mo, sa bagay, mahirap ipaliwanag. Ito ang pinili ko, at hindi ko ikakaila iyon. Sambit naman ni Shayna, so, sa tingin mo iba kami sa kanya, hindi ba? Nakangiti naman itong sinagot ni Mo, oo, kayo ay special para sa akin. Tanong naman ni Lian, ano ang ibig mong sabihin sa special? Mabilis namang tumugon si Mo, malalaman ninyo ito ngayon mismo. Mula sa labas, madidinig ang mga ingay at ungol sa loob ng silid. Makikita naman si Luenkyo sa labas ng pintong kumakatok. Nang tangkain nitong buksan ang pinto, mabilis naman itong itinulak ng isa sa loob. Dahil dito, nauntog naman si Luenkyo sa pinto, at napaupo. Madidinig naman ang masigabong palakpakan ng tatlo sa loob. Nainis naman si Luenkyo dahil sa nangyari at bakas sa kanyang mukha ang pagkadismaya.
Kinabukasan, nakababa na si Mo sa lupa mula sa itaas ng gusali. Habang naglalakad, tanong ni Shayna, bakit hindi tayo dumaan sa front gate? Seryosong sagot naman ni Mo, masyadong maraming tao ang pinatay natin kagabi, baka makilala tayo ng iba. Mas mainam na maging low profile lang tayo sa mundong ito. Napangiti at sumang-ayon naman si Shayna. Dagdag pa ni Mo, dapat alam mo na ito, dahil kung hindi, tuturuan kita ng extra lesson. Sambit naman ni Lian, extra lesson. Hindi na bale, gusto ko iyon. Anito, nagbibiro. Sabat naman ni Shayna, kadiri ka. Habang papalayo na ang tatlo, nakikita naman si Luankyo sa rooftop ng gusali na mumulat pinagmamasdan silang paalis. Bulong nito sa hangin, paalam, pervert.
Morning's done, the day is won. Sun dancing and everything's fine.